Ang ating kabataan ay puno ng alaala na madalas na nag-uugnay sa maraming bagay, tulad ng paaralan, mga kaibigan at mga gabing ginugol sa panonood ng mga cartoons. Ang mga cartoons ay may malaking epekto sa ating pagkabata, hanggang sa punto na pipili tayo ng paborito nating karakter bilang isang huwaran at maging malapit dito. Gaano man tayo katanda, dumadating pa rin tayo sa mga araw na muli nating pinapanood ang mga cartoons na iyon. Ngunit nung tayo ay bata pa, hindi natin alam na ang ibang mga karakter na ating minahal ay base sa totoong pangyayari at totoong mga tao. Ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang isang kwento ng isang cartoon film at alamin natin ang malagim na katotohanan sa likod nito. Alalahanin muna natin ang isang di malilimutan at sikat na cartoon character na talagang minahal ng mga kabataan, si Anastasia. Ang kwento ng cartoon na ito ay nagsimula noong nineteen sixteen sa Russia. Isang prinsesa na ang pangalan ay Anastasia, nagdiwang kasama ang kanyang pamilya sa palasyo. At siya ang pinakamagandang prinsesa sa seremonyang iyon. Hanggang siya ay nakaramdam ng lungkot dahil naalala niya ang kanyang lola na aalis at lilipat na ng Paris. Binigyan siya ng kanyang lola ng isang medalyon para maalala niya ito kahit wala ito sa tabi niya. At naging masaya si Anastasia sa medalyong ito. Sa kasamaang palad, ang kanyang kaligayahan ay nasira dahil sa isang salamangkero na dumating para sirain ang lahat. Dahil ito ay may kinikimkim na sama ng loob sa Imperial Family. Kaya siya ay nagdesisyon na maglagay ng sumpa sa lugar at hindi siya titigil hanggang sa masira niya ang buong pamilya. Sa kabilang banda, ang kanyang lola ay nakasakay na sa tren kaya ito ay nakaligtas sa sumpa. Ngunit naiwan si Anastasia at hindi na niya maisalba pa. Sa kabutihang palad, si Anastasia ay nakatakas at nawala at nananatiling walang nakakaalam. Sampung taon ang nakalipas, isang lalaking nagngangalang Dimitri ay nakatagpo ng isang ulilang babae na hindi maalala ang kanyang pagkatao. Ang naalala niya lang ay ang kanyang pangalan na si Anya. At dahil magkamukha sila ni Anastasia, nakilala siya na siya ay ang nawawalang si Anastasia. Si Anastasia ay bumalik sa kanyang lola sa lugar kung saan ito bumalik pagkagaling niya ng Paris. At dahil sa tulong ni Dimitri, napatay niya ang masamang salamangkero at naputol ang sumpa. Sa dulo, si Dimitri at si Anastasia ay nagpakasal at masayang naninirahan sa palasyo. Ngayon, itabi na natin ang kwento ng cartoon at pag-usapan natin ang totoong kwento ni Anastasia. Si Anastasia ba ay totoo? O may kapareho ba itong kwento? Yan ang alamin natin.
Ang kwento na ito ay naganap sa palasyo ng Russian Imperial Family, ang Romanov family. Ang Imperial Family na binubuo ng tatay na si Nicholas the Second at ina na si Alexandra at ang apat na anak na babae na sina Olga, Tatiana, Maria at Anastasia, at ang nag-iisang anak na lalaki na si Alexei na siya ang pinakabunso sa lahat. Ang pinakaimportanteng miyembro ng Imperial Family ay si Anastasia, ang pinakabata sa lahat ng babaeng anak. Siya ay may masayahin at kaibig-ibig na personalidad. Siya ay talagang nag-e-enjoy sa pag-arte at paggawa ng mga kalokohan o kakulitan. Sa madaling salita, siya ay naglilikha ng isang magandang kapaligiran. Ngunit sa kabila ng lahat, siya ay makulit at may pagkamatigas ang ulo. Ang pamilya ay naninirahan sa tahimik na palasyo hanggang sa isang araw, ang maliit na prinsipe ay nagkaroon ng malubhang sakit na nagresulta sa isang internal hemorrhage sa kanyang utak. At ang kanyang kondisyon ay palubha ng palubha araw-araw. Ang pamilya ay nagbayad ng mga tao para maghanap ng magaling na doktor o manggagamot sa lalong madaling panahon para maisalba ang buhay ni Prinsipe Alexei. At nakilala nila ang isang magsasaka na si Rasputin. Siya ay nakatira sa kabilang bayan. Siya ay pinaniniwalaang banal at nirerespeto dahil sa kanyang galing sa paggagamot. Siya ay kilala sa tawag na Monk Doctor dahil sa siya daw ay nakakapagpagaling ng mga tao sa pamamagitan ng espiritual at may malaking abilidad sa pagpapagaling ng mga tao sa pamamagitan lamang ng pag-upo nito malapit sa kanya. Nang ito ay nalaman ng Imperial Family, di nag-atubiling inimbitahan si Rasputin sa palasyo at umaasa na mapagaling niya si Alexei. At si Rasputin ay pumunta ng palasyo at ginamot si Alexei na nasa bingit na ng kamatayan. Si Emperor Nicholas at ang kanyang asawa ay naniniwala na si Rasputin ay isang santo at may malakas na kapangyarihan. Sila ay nagdesisyon na patirahin siya sa palasyo at si Rasputin ay nananatili sa palasyo ng pitong taon. At hindi lang yan, sa pitong taon na paninirahan niya sa palasyo, si Rasputin ay naging sobrang malapit sa emperor at kanyang asawa, at siya ay gumagawa ng mga importanteng desisyon para sa kanila. Siya ay may malakas na impluwensya sa lahat na walang sinuman ang sumasalungat sa kanya. Sa pangkalahatan, ang Romanov's rule ay kinukonsidera na pinakamalakas sa kasaysayan ng Russia. Sila ay naghari ng sunod-sunod na tatlong siglo sa pamumuno ni Nicholas the Second.
Ngunit pagkatapos ng World War One, ang daming nabago sa Russia at maraming lumabas na kumakalaban sa mga naghaharing pamilya at nakikipagsabwatan laban sa emperor. Simula noon, ang Bolshevik nagsimula ang rebolusyon upang patalsikin sa trono ang emperor. At ang namuno sa rebolusyon na iyon ay si Rasputin. Nakakagulat na si Rasputin ay hindi isang reliyosong tao tulad ng pagkakilala nila, sa kabila ng pagkonsidera sa kanya bilang isang santo. At ang mga tao ay hindi nakita ang kanyang mga masasamang ginagawa. Sinasabi na pinapagawa niya ang kanyang mga pasyente ng mga masasamang gawain at kinukumbinsi ang mga ito na yon ay makakapagpagaling sa kanila. Marami din siyang mga bawal na relasyon at sinasabi niya na ito ay isang banal na pagpapahayag. Ngunit ang pinakadelikado, si Rasputin ay halos kontrolado na ang mga desisyon na ginagawa ng mga imperial family. Ngunit ang mga mamamayan ay nagplano na patayin siya sa tulong ng pinsan ng emperor. Dahil sila ay naniniwala na pangungunahan niya ang Russia sa hindi nila alam na kapalaran. Gusto ni Rasputin na maging isang emperor, ngunit mas gusto pa rin ng mga mamamayan na mananatili ang Romanov's rule. Noong November nineteen, nineteen sixteen, si Rasputin ay inimbitahan na mag-dinner kasama ang ilang magagandang babae sa palasyo. Ngunit hindi niya alam na iyon ay isang plano lamang para lasunin siya sa pamamagitan ng kanyang inumin. Ininom lahat ni Rasputin ang inumin na may lason, ngunit parang walang nakikitang resulta. Ang mga nagplano ay nagulat dahil hindi siya namatay, kaya isa sa kanila ay bumunot ng baril at binaril si Rasputin sa tiyan. Ngunit nang si Rasputin ay natumba sa lupa at nagumpisang dumugo, biglang bumukas ang kanyang mata at tumayo ito at inatake ang bumaril sa kanya. Lahat ay takot na takot dahil sa kanilang nakita na hindi man lang nasaktan si Rasputin, kahit nilason at binaril, lahat ng ito ay hindi nakapatay sa kanya. Kaya lahat sila ay bumunot ng baril at sabay-sabay na binaril si Rasputin hanggang mamatay. Pagkatapos ay tinapon nila ang katawan sa dagat. Ngunit ang nakakatakot ay nagsasalita si Rasputin nang hindi nila maintindihan habang ito ay nag-aagaw buhay. Sila ay may hinala na ito ay naglabas ng isang sumpa. At ang nakakatakot pa, twenty-three days bago ang pangyayaring iyon ay nahulaan na ni Rasputin ang kanyang kamatayan at sumulat pa ito sa emperor. Ayon sa kanyang sulat, kung siya daw ay papatayin ng mga kamag-anak ng emperor, wala daw ni isa sa pamilya ng emperor ang makaligtas. Sa loob ng mahigit dalawang taon, sila lahat ay papatayin ng mga Russian. Siya daw ay mamamatay, ngunit hindi mawawala ang kanyang presensya. At ayon pa rin sa sulat, na magdasal at magpakatatag ang emperor at isipin ang kanyang mahal na pamilya.
Pagkatapos mamatay ni Rasputin, ang imperial family ay naging masaya. Ngunit ang mga magsasaka at simpleng mamamayan ay itinuring si Rasputin na isang martyr at ang mga pumatay sa kanya ay mga kriminal. Hindi katagalan, pagkatapos ng mga insidente, ang propesiya ni Rasputin ay nagsimulang magkatotoo. Gaya nga ng aking nabanggit na pagkatapos ng World War One, ang Bolshevik Revolution ay sumabog at naging dahilan na mapilitan ng emperor na magbitiw sa kanyang trono noong March nineteen seventeen. Ang imperial family ay ipinatapon sa malayong bahay at laging pinababantayan. Ang magpamilya ay tumira sa bahay na iyon ng mahigit isang taon sa ilalim ng maraming bantay. Noong July seventeen, nineteen eighteen, ang mga gwardya ay pumasok at sinabihan sila na pumunta lahat sa basement para makuhanan sila ng family picture at ipakita iyon sa mga mamamayan para pakalmahin ang mga ito. Kaya ang buong pamilya ay bumaba din sa basement. Ngunit ang hindi nila alam na iyon ay isang patibong. Ang commander ay naglabas ng isang utos na patayin ang emperor at ang kanyang buong pamilya. Ang masayang sandali ng magpamilya ay naging isang sandali ng takot at paalam. Ang Bolshevik soldiers ay dumating at may mga baril at pinagbabaril ang buong pamilya. Kahit ang kanilang mga katulong at doktor, lahat ay pinatay. Pagkatapos ay dinala lahat ng mga patay na katawan sa malayong gubat. Ito ay sinunog para walang ebidensyang makita ang mga publiko. Kaya ang paghahari ng Romanov's family ay natapos na. Kahit na ang insidenteng iyon ay dapat confidential, inexpose iyon ng ibang mga sundalo nang sila ay nalasing. Kaya ang ibang mamamayan ay nalaman ang Romanov's family execution. Lahat ng pamilya ay pinatay at wala kahit ni isa sa kanila ang binuhay. Pagkalipas ng dalawang taon, isang nakakagulat na balita ang kumalat sa mga mamamayan ng Russia. May dalawang tao na umamin na sila ang tumulong para dalhin ang mga katawan sa gubat. At nang ito ay kukunin na nila sa truck, isa sa kanila ay nakayuko sa katawan ni Anastasia na nakababad sa dugo at kanyang nalaman na ito ay buhay pa. Si Anastasia ay sobrang nasaktan dahil sa mga sugat sa kanyang ulo. Sila ay naawa sa kanya, ngunit hindi sila sigurado kung siya ay mabuhay pa sa dami ng kanyang natamong sugat. Ngunit dahil sa awa, patagong binalot nila ito ng isang tela. Dinala nila ito sa isang maliit na bahay at pinahiga sa kama. Iniwan nila ito at dali-daling bumalik sa gubat bago pa may makakita sa kanilang ginawa. Ang balitang iyon ay kumalat na parang apoy.
At ang mga tao ay nag-isip kung ang mga ito ay nagsasabi ng totoo. Halos lahat ng mga mamamayan ay nagulat sa balita. Napaisip sila kung buhay pa ba si Anastasia. Maraming pahayagan ang naglabas ng kwento, kaya ang Russia ay naglunsad ng isang kampanya para hanapin si Anastasia. Ayon sa kwento, isang lalaking nagngangalang Rudolph ay nagsabi na nakita niya si Anastasia at nilagay niya ito sa bahay ampunan. May isang doktor din na nagsabi na nakagamot siya ng isang babae na nagpapakilala sa pangalang Anastasia at sinabing anak siya ni Emperor Nicholas at binigyan niya ito ng isang preskripsyon sa ilalim ng pangalang Anya ayon sa utos ng isang sekretong pulis. Ayon pa sa ibang tao na nakita nila ang buong pamilya na buhay at nakausap pa nila ang mga ito. Habang hinahanap si Anastasia, maraming impostor na umangkin na sila ay si Anastasia. Isang babae nagngangalang Eugenia Smith nagdesisyon na lumabas sa media at ibunyag ang kanyang totoong pagkatao, na siya daw ay ang nawawalang si Anastasia at naglabas pa siya ng mga ebidensya na nagpapatunay na siya ay totoong Anastasia. Ang mga Russian ay nagulat sa ibinunyag ni Eugenia ang mga detalye ng kanyang buhay sa palasyo at ang eksaktong impormasyon tungkol sa Romanov's family. Inilarawan niya din ang mga detalye ng insidente kung saan ang buong pamilya ay pinatay at kung paano siya nakaligtas. Ayon kay Eugenia, siya ay niligtas ng dalawang tao. Ang isa sa kanila ay isang sundalo na ang pangalan ay Alexander. Ayon sa kanya, tinulungan siya nito na tumakas sa Russia upang makapagtago sa mga sundalo at hindi malaman na siya ay buhay pa at baka siya ay patayin ulit. Si Eugenia ay sumulat sa kanyang diary ukol sa kanyang buhay sa loob ng palasyo sa kompletong detalye. Nang matapos iyon, isang journalist ang tumulong sa kanya para iyon ay maipublish. Nang ang mga kamag-anak ng emperor ay nakarinig ng tungkol sa kanya, inimbitahan nila siya na makipagkita sa kanila. Ngunit tinanggihan niya ito. Ilang beses iyon ginawa ng mga kamag-anak ng emperor, ngunit ito ay kanyang tinanggihan lahat. Ang kanyang rason ay siya ay kinakabahan. Napaisip ang mga ito na bakit kakaiba ang kanyang ugali. Kaya ang mga tao ay nagsimulang maghinala at siya ay inakusahan na nagsisinungaling tulad ng ibang nauna pa sa kanya. Kaya si Eugenia ay nag-request na magpa-lie detector test para mapatunayan ang kanyang katapatan. At siya ay pumasa sa lie detector test. Pagkalipas ng ilang taon, isang journalist ang interesado sa kaso. Nakita niya ang birth certificate ni Eugenia na nakalagay na siya ay pinanganak noong eighteen ninety-nine habang si Anastasia ay ipinanganak noong nineteen oh one. At nalaman ng lahat na siya ay si Eugenia at hindi si Anastasia.
Noong nineteen thirty-three sa Germany, isang batang babae ang inihulog ang sarili sa ilog dahil sa pagtatangkang magpakamatay. Sa kabutihang palad, siya ay nailigtas at dinala sa ospital. Pagkatapos siya mailigtas, siya ay nawala ng alaala. Di niya maalala ang kanyang pamilya at kung sino siya. Ang mga doktor ay ginawa na ang lahat para kontakin ang kanyang pamilya at alamin ang tungkol sa kanya, ngunit hindi nagtagumpay ang mga ito. Pagkatapos siyang gamutin, ay dinala siya sa isang bahay ampunan. Ang batang babae ay pinangalanan nilang The Unknown Girl. Ang batang iyon ay nagdulot ng kuryosidad sa mga tao at ang iba ay nagsuspetsa na siya ay isang royal family. Ayon sa mga nakakita sa kanya, ang pag-uugali niya ay parang isang prinsesa at natural na elegante. Ang ibang tao ay sinasabihan na rin siya niyan, ngunit ito ay kanyang tinatanggi at sinasabing iyon ay imposible. Ang isa pang nakakaiba sa babaeng iyon ay siya ay may marka ng tama ng mga baril sa kanyang katawan. Ito ay nagpapaalala ng mga tao kay Anastasia, lalo na nang sila ay nakatutok sa kanyang mukha. Napansin nila na siya ay kamukha ni Anastasia. Ayon sa mga tao, siya ay talagang kamukha ni Anastasia halos sa lahat ng bagay. Sa hikaw na kanyang suot, sa mata, sa mukha at hugis ng mukha at ilong. Kaya nagdesisyon sila na tawagin siyang Anna Anderson. Ang Anna ay palayaw sa pangalang Anastasia. Isang araw, isang pulis na si Nicholas Schwab ay nakarinig tungkol kay Anna, kaya nakapagdesisyon siyang bisitahin ito. Sa kanyang pagbisita, ipinakita niya kay Anna ang larawan ng lola ni Anastasia na buhay pa ng mga panahon na iyon. At nang siya ay tinanong ng pulis kung kilala niya ang nasa litrato, ngunit hindi daw nito maalala. Pagkaalis ng pulis, umupo si Anna at nag-iisip at nagtanong sa mga nurse kung bakit ang pulis ay may larawan ng kanyang lola. Pagkalipas ng ilang araw, si Anna ay nagsimulang makaalala ng ibang detalye tungkol sa Romanov family, ang imperial family na pinatay. Nagsimula si Anna na magsalita tungkol sa kanyang nakaraang buhay sa Imperial Palace at kung paano pinatay ang kanyang pamilya at kung paano siya nakatakas. Sa huli ay ibinunyag na ni Anna na siya ay si Anastasia. Biglang bumalik na ang alaala ni Anna at kinumpirma niya na siya ay si Anastasia. At nagsimula na siyang magkwento kung paano siya nakatakas at ipinalabas ng mga sundalo papuntang Germany.
At sa mga oras na yon ay narinig ng mga kamag-anak niya ang tungkol sa kanya. At siya ay inimbitahan ng mga ito na makipagkita sa kanila. At si Anna ay nakipagkita sa labindalawang miyembro ng kanyang pamilya. Ang iba sa kanila ay namangha sa kapansin-pansin na pagkakahawig niya kay Anastasia. Kaya nararamdaman nila na siya talaga ay si Anastasia. Ngunit ang iba ay hindi naniniwala dahil sa kanyang pagsalita ng Russian ay hindi tuwid. Dahil ayon sa kanila, si Anastasia ay tuwid magsalita sa maraming lingwahe. At kahit si Anna ay maraming alam na lingwahe, ngunit hindi siya kasing galing magsalita ni Anastasia. Ang sitwasyon na ito ay naging komplikado. Ang mga naniniwala ay nagsabi na dahil baka sa trauma at sakit na kanyang pinagdaanan ay dahilan para hindi maging perpekto ang pagbalik ng kanyang memorya. Ang lola ni Anastasia ay nawalan ng pag-asa at hindi naniwala sa kanya. At sinabi nito na alam niya na ang kanyang apo ay matagal nang namatay kasama ang kanyang pamilya. Pinagdiinan ni Anna na siya ay si Anastasia at nagsimulang lumaban ng legal at mapatunayan sa korte. Si Anna ay ginugol ang kanyang buong buhay para dito. Karamihan sa mga tao at kamag-anak niya ay naniwala sa kanya maliban sa kanyang lola. Mas lalo pa nang mapatunayan ng korte na walang matibay na ebidensya. Maraming tao na ang nakakaalam ng kwento ni Anna. Kaya pati mga newspapers ay naglabas na rin ng mga litrato niya at sinasabi na sa wakas nahanap na ang totoong Anastasia. Ang kwento ni Anna ay nagbigay inspirasyon para malikha ang cartoon film Anastasia. Ang kwento ng pelikula ay umikot sa matagal na paghanap kay Anna ng kanyang mga pamilya at sa bandang huli ay natagpuan nila. Ang pinagkaiba ng kwento ni Anna ay nang siya ay bumalik sa kanyang pamilya, hindi niya mapatunayan na siya ay si Anastasia. Si Anna ay namatay noong nineteen eighty-four at ang kanyang katawan ay sinunog bago pa ang misteryo na maresolba. Noong nineteen ninety-one, seven years pagkalipas ng pagkamatay ni Anna, ang mga katawan ng Romanovs family ay nakita at may isang utos na ito ay hukayin at eksaminin. At yun ang sandali ng katotohanan. Kung si Anastasia ay talagang namatay, ang kanyang katawan ay nandun kasama ng kanyang namatay na pamilya. At kung ito ay wala doon, ang ibig sabihin, siya ay nakatakas at buhay pa. At imposibleng si Anna ay si Anastasia. At ang mga katawan ay pinahukay at ineksamin gamit ang D N A test. Ang D N A ay nagsasabing siyam na miyembro ang nandun at dalawang miyembro ang nawawala. At iyon ay ang katawan ni Anastasia at ang kapatid niyang si Alexei. Dahil sa pagsulong ng siyensya, napatunayan na ang namatay na si Anna ay hindi si Anastasia. Si Anna ay anak ng isang minero na Polish at may kasaysayan ng sakit sa pag-iisip.
Siya ay ilang beses nang nagtangkang magpakamatay. Siya ay labas-pasok na rin sa isang psychiatric hospital at lagi siyang nanlilinlang ng mga tao at isa na nga ang pagpanggap na si Anastasia. Ang katanungan ng marami, saan si Anastasia? Pagkatapos ng pagkamatay ni Anna, marami pang impostor ang lumabas. Siya ba ay pumunta sa ibang bansa para magkaroon ng bagong buhay? Siya ba ay buhay pa o patay na? Ilang taon ang lumipas hanggang sa umabot ng two thousand seven. Ang mga Russian construction worker ay nakakita ng dalawang sunog na katawan sa gubat. Pagkalipas ng isang taon, nakilala ang mga katawan at iyon ay napatunayan na katawan ni Anastasia at Alexei. Dahil dyan, natigil ang mga chismis at ang mga impostor. Ngunit walang nakakaalam kung bakit ang katawan ni Anastasia at Alexei ay nahiwalay sa katawan ng kanilang pamilya. Malamang sila ay tumangka pang tumakas, ngunit sa bandang huli ay nahuli din sila. At yan ang totoo at kalunos-lunos na konklusyon sa kwento ni Anastasia. Umaasa tayo ng happy ending katulad ng mga nasa cartoon film. Ngunit nakakalungkot na yun talaga ang totoong nangyari. At dyan nagtatapos ang episode natin sa araw na ito. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.